Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZJO-FM, ang Spirit FM, CMN, Baler, Aurora.
CMN Live Nationwide.
Ray Fernando, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Hinimok ni Board Member Attorney Patrick Angara ang kanyang mga kapwa board member ng lalawigan ng Aurora na magpatibay ng isang resolusyon na nananawagan sa Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa Secretary ng National Defense na mamagitan sa ilang dekada ng usapin hinggil sa isyu ng Fort Magsaysay Military Reservation sa bayan ng Dingalan, Aurora. Sa kanyang privilege speech sa ginanap na regular session ng Sangguniang Panlalawigan nitong nakaraang araw, ipinaliwanag nito na ang Fort Magsaysay Military Reservation ay nabuo sa pamamagitan ng Proclamation Order No. 237 ni dating Pangulong Ramon Magsaysay noong December 19, 1955, kung saan sumasaklaw ito sa bahagi ng lalawigan ng Nueva Ecija at lalawigan ng Quezon na ngayon ay bahagi na ng lalawigan ng Aurora, partikular ang bayan ng Dingalan. Ayon kay Bukal Patrick Angara, sa datos, ang bayan ng Dingalan ay may total land area na 30,455 ektarya na dito 8,294.2 ektarya o humigit kumulang 27.23% ang sakop ng military reservation na sumasaklaw sa mga barangay ng Karagsakan, Butas na Bato, Matawe at Ibuna. Ang apat na barangay ay tinatayang nasa humigit kumulang 3,000 pamilya, katumbas ng nasa 10,000 individual na mamamayan ang naninirahan at direktang apektado ng naturang usapin. Pahayag pa ni Bokal Angara, noong July 23, 2024, ang Armed Forces of the Philippines ay nag-file na di umano ng Special Patent Application para matituluhan ang bahagi ng military reservation na maituturing na alienable and disposable land, sa kabila na ang nai-classified na alienable and disposable land ng DENR ay matagal na panahon lang inuukupa, kinukultiba at pinakikinabangan ng mga magsasaka, residente, indigenous cultural communities at ng mga pribadong claimants bago pa man ang deklarasyon ng naturang military reservation. Paliwanag daw ng mga kinatawan ng AFP, layunin daw ng pagpapatitulo ay upang mapalakas ang seguridad ng bansa at ang ilang bahagi daw ng lupa ay gagamiting retirement home ng mga sundalo, kung kaya't kahit daw isang metro kwadrado ng lupa ay hindi nila bibitawan.
Gayunpaman, paliwanag ni Angara, may mga batas naman anya na pwedeng pagbatayan para maipamahagi ang lupain sa loob ng military reservation, gaya anya ng Proclamation Order No. 611 ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong 2004, kung saan binahagi para sa socialized housing ang ilang parte ng military reservation sa Catarman, Samar. Gayon din anya ang Executive Order No. 75 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong 2019, kung saan dinadirect lahat ng departamento ng pamahalaan na i-identify ang lahat ng lupa ng gobyerno na hindi ginagamit at ito ay pamahagi para sa agrikultura at maging sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Nariyan din anya ang Republic Act No. 727 o ang Debases Conversion and Development Act of 1992. Kaya naman nananawagan si Bokal Patrick Angara sa kanyang mga kasamahan sa Sangguniang Panlalawigan na magpatibay ng isang resolusyon na nananawagan sa Pangulong Marcos Jr. na mamagitan sa naturang usapin kasama ang mga concerned agencies gaya ng AFP, DENR, DAR, NCIP at LRA para malutas na ang naturang usapin. Ang pagtitibaying resolusyon ng Sangguniang Panlalawigan ay suporta na rin anya sa resolusyon ng mga opisyal ng apat na barangay at gayon din ng pamahalaang bayan ng Dingalan na ipinadala na sa tanggapan ng Pangulo. Dagdag pa nito, dapat na rin anyang paghandaan ang susunod na hakbang para maipagtanggol ang karapatan ng mga kababayan sa bayan ng Dingalan. Mula dito sa DZJO, Spirit FM, CMN Baler, Aurora. Ako si Ray Fernando, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Ray Fernando, mula po naman sa himpilan ng DZJO-FM, ang Spirit FM, CMN Baler Aurora. Samantala,